Magandang araw po sa inyong lahat. Muli ito ang inyong lingkod, F. Santos. At welcome po muli sa ating channel, Munting Kaalaman. Ang topic na aking i-discuss ngayon ay bato-bato sa lupa, ang tamaan ay huwag magagalit. Bakit nga ba minsan ay tinatawag na kamote ang isang security guard?
Ang isang security guard ay maaaring makagawa ng iba't ibang mga maling gawain na maaaring maglagay sa panganib ng security sa mga lugar na kanilang binabantayan upang protektahan. Ang ilang mga halimbawa nito ay atin ngayong tatalakayin. Subalit disclaimer muna po tayo, hindi upang tuligsain o pintasan ang isang security guard. Atin itong tatalakayin upang huwag po nating gayahin at huwag nating pamarisan ang mga maling gawaing ito. Unang-una po dyan yung sleeping on post, yung pagtulog sa duty. Ang mga security guard na natutulog habang naka-duty ay maaari pong maglagay sa kompromiso ng seguridad sa lugar na kanilang binabantayan, at dahil hindi sila epektibong tumugon o mag-react o makapag-react kaagad-agad kung sakaling mayroon pong banta sa security o emergency. Sabi nga po ni Maestro Alkin, di baling walang tulog, mas mahirap po yung walang gising. Ikalawa po, yung pagiging huli o late kapag pumasok. Ang pagdating po ng late sa ating duty sapagkat may iba't ibang mga bagay tayo na ginawa. At isa dyan po ay ang pagsa-sideline. At ang isa sa nakikita naming mga sideline ngayon ay yung pagiging motorcycle rider, no, o taxi o delivery. Wala pong masama na tayo ay mag-sideline, lalo na ngayon sa hirap ng buhay. Subalit kung mako-compromise po natin ang ating trabaho bilang isang security guard, ay mas mainam po na ito ay gawin natin ang ating pagsa-sideline kung tayo ay day off. Ikatlo po ay yung marumi ang ating uniforme. Ang pagsusuot po ng marumi at kulubot na uniforme o hindi planchado ay maaaring magbigay po ng impression na hindi tayo professional at maaaring makasira sa ating otoridad o bilang otoridad at sa ating kredibilidad bilang tayo ay isang security guard.
Ikaapat po ay ang mga paraphernalia na hindi na shine. Kasama na dyan ang mga buckle, collar pin, necktie pin, at maging ang ating sapatos. Dapat po na palaging malinis, makintab, maayos kapag ating isinasabit sa ating uniforme at ito ay ating isinusuot. Kapag malinis at maayos po ang ating kasuotan, ang ating uniforme, ay nabibigyan po tayo ng magandang komento. Naririnig po natin sinasabi nila na, uy, snappy yung si Kuya Guard, oh. Malinis, planchado yung kanyang uniforme. Makintab ang mga badge, pati na po yung ating mga sapatos. Ikalima po, yung hindi magkatugmang mga medyas. Ang pagsusuot po ng may mga kulay o hindi magkatugmang medyas na hindi po naaayon sa pamantayan ay maaaring lumikha ng gusot na itsura at pangit na impression o komento sa ating hanay. Kaya ang standard po na kulay ng medyas na ating isusuot, tandaan po natin ay black o itim. Huwag po tayo magsusuot ng ibang kulay at ng mga may mga design. Ikaanim po, yung sirang uniform. Ang pagkakaroon po ng mga sira o nasirang uniforme gaya ng pantalon, no? Yung mga may tastas o sapatos ay maaari magbigay ng kompromiso sa ating punctuality at pagiging epektibo ng kasuotan ng isang security guard na ito po ay nakakaapekto sa ating kakayahang gampanan ang ating mga tungkulin ng maayos at mahusay. Imagine po natin, halimbawa tayo ay nasa entrance at tayo ay naka-duty. Pagkatapos ang ating uniforme, ang ating pantalon o ating upper uniform ay may tastas, gusot, faded yung ating uniform. Ito po ay nakakabawas ng ating pagiging authority, otoridad. Dahil po bumababa po yung pagtingin sa atin ng mga tao. Bilang karagdagan sa mga nabanggit na maling gawain, maaari ding gawin ng mga security guard ang mga sumusunod na aksyon na ito po ay nagiging negatibo at nakakaapekto sa ating pagganap sa ating tungkulin. Yung pong maling paggamit ng mga kagamitan o equipment. Maaari pong makompromiso ang hindi maayos o wastong paggamit o pagpapabaya, no, negligence sa mga kagamitang pang-security tulad po ng radyo, yung mga alarma, yung surveillance system. Ang pagiging epektibo po ng mga hakbang sa security ay mangyayari kung maayos po natin itong ginagawa at sinusunod natin ang mga tamang paggamit nito.
Isa po dyan yung hindi otorisadong pag-access, ang pagpapahintulot sa mga hindi otorisadong individual na maka-access sa mga pinaghihigpitang lugar o restricted area. Yung hindi po pag-verify ng mga credential ay maaaring humantong sa mga paglabag sa seguridad o security protocols at maglalagay po sa panganib sa lugar na ating binabantayan. Isa po rin dyan yung inaantok ang gwardiya. Ang ating pong pagkabigo na mapanatili ang mataas na antas ng ating pagbabantay ng ating kamalayan habang tayo ay nasa duty ay maaari pong magresulta sa hindi pagpansin sa mga kahina-hinalang aktibidad o potensyal ng banta sa mga seguridad. No, isa nga ho dyan na halimbawa natin, pag tayo ay naantok, hindi na po tayo nagiging efficient o epektibo. May mga dumaraan sa ating AOR, hindi na po natin nasisita, hindi na po natin napapansin o pinapansin sapagkat tayo nga po ay inaantok. Kaya kailangan kapag tayo ay duty, siguruhin po natin na tayo ay nakahanda. Isa rin po dyan na nagiging suliranin yung insubordination. Maaari po itong makahadlang sa pangkalahatang operasyon ng security ang pagwawalang bahala po sa mga utos o mga tagubilin o instructions na mula po sa mga nakatataas. Ang hindi po pagsunod sa mga protocol ng security o yung insubordination ay nakakaapekto po sa ating trabaho. Karagdagan po dyan yung tayo ay nakikisali sa mga hindi professional na pag-uugali. Ang hindi po naaangkop na pag-uugali, paggamit ng mga foul language, no? O mga nakasasakit na pananalita, o pagpapakita ng hindi natin pagiging professional sa ating pag-uugali sa mga kasamahan natin, sa mga bisita, lalo na po sa mga kliyente, ay maaari pong makasira sa reputasyon ng isang security guard, lalo na po sa ating mga agency. Tandaan po natin kapag tayo ay naka-duty, suot ang ating uniforme, tayo po ay nagre-represent sa ating mga agency o company. Karagdagan po dyan yung pagkabigong mag-ulat ng mga insidente, no? Yung hindi po tayo nagre-report. Sinasabi nga ng iba, matik na yan. Tandaan po natin, there is no such matic sa security. Anumang abnormal na nangyari, dapat natin yan ay ipagbigay alam sa ating officer, sa ating mga facilities manager o security managers.
Sapagkat yan po ay isa sa ating mga gampanin. Ang pagpapabaya po sa pagbibigay ng ulat o report sa mga insidente sa security ay isa pong paglabag at irregularidad ay maaaring makahadlang sa paglutas ng mga issue na nagbibigay nga po ng kompromiso sa pangkalahatang postura ng security sa lugar na ating binabantayan. Ang isa pang potensyal na maling gawain na maaaring gawin natin sa security ay ang pagpapabaya sa pagsasanay at pagpapaunlad sa ating sarili. Yung training ba? Ang hindi po pagsali sa mga training o pagsasanay para sa pagpapaunlad sa ating sarili ay maaaring humantong po sa kakulangan ng pagkaunawa na mai-update natin ang ating sarili, ang ating kaalaman at kasanayan sa mga bagay na mahalaga para sa epektibong pagtugon natin sa mga umuusbong na banta ng sitwasyon sa security. Ang tuloy-tuloy po na mga training at pagpapaunlad sa ating profesional na kaalaman ay napapanahon at lubhang mahalaga para sa atin sa security guard upang atin pong magampanan ng mahusay ang ating mga tungkulin at maiangkop natin ang ating sarili upang tayo po ay makasabay sa mga pagbabago na nangyayari sa mga mundo ng security. Sapagkat sa panapanahon po, may mga bagong mga teknolohiya, technology, o mga kaparaanan na dapat po nating maiangkop ang ating sarili sa paraang tayo po ay mag-training, magsanay, para sa gayon tayo po ay nakakasabay sa umuusbong na teknolohiya sa mundo ng security industry. Subalit bakit nga ba ito nangyayari? At bakit may ilan sa hanay natin ang gumagawa ng mga maling gawaing ito? Sa bagay, iilan lang naman sila. Ang pagiging kamote ng isang security guard ay may iba't iba pong dahilan. Ngunit sa konteksto ng isang security guard, ito po ang mga dahilan. Una, kulang sa pagiging profesional na pag-uugali. Hindi po professional ang isang guard kung siya ay hindi nagpapakita ng tamang asal, ng respeto sa kanyang trabaho, sa mga taong kanyang pinagsisilbihan, kung kaya't ito'y nagiging sanhi kung kaya sila ay binabansagan o tinatawag na kamote. Ikalawa po, kulang sa kaalaman at kakayahan, yung tinatawag na lack of training and skills. Kung ang isa pong guard ay nagpapakita ng kawalan ng kaalaman at kahandaan sa pagharap sa mga sitwasyon sa kanilang trabaho, maaaring ito po ay magdulot ng pagtawag sa kanila bilang isang kamote.
Kulang po sa disiplina. Kung ang isang guard ay hindi sumusunod sa mga tamang proseso, patakaran, sa security tulad ng ito po ay pabaya o negligence, no? Pagiging late, hindi tamang pagsunod sa mga uniforme. Ito po ay nagiging sanhi din kaya tinatawag na isang guard ay kamote. Sa pangkalahatan po, ang katawagang kamote ay maaaring magmula sa hindi po pagpapakita ng tamang profesionalismo ng isang guard, kulang siya sa kaalamahan, kakayahan at disiplina, at dedikasyon sa trabaho na kanyang napili. Tandaan po natin, ang isang security ay isa pong marangal na propesyon. At dapat ikarangal natin na tayo ay isang security at sa hanay po natin, mula po sa atin, ay dapat nating baguhin ang maling pananaw, itama yung tamang katawagan. Imbis na kamote, snappy. Snappy yung guard, oh, malinis yung uniforme. Snappy yung guard, alerto. Snappy yung guard, mabango, gwapo, maganda, di ba? Magandang pakinggan. Kaya sa hanay natin, dapat simulan natin. Kung gusto natin ng pagbabago, simulan po natin sa ating sarili. Muli, this is F. Santos. Disclaimer po uli, hindi po natin tinalakay ang mga maling gawain ng mga kasamahan natin. Kundi ang layunin po natin dito ay itama natin at huwag po natin silang pamarisan. Magandang araw po sa inyo at ingat po sa lahat ng naka-duty at duty pa at sa mga pauwi. Kape po tayo. Magandang umaga po sa ating lahat. And Happy Father's Day sa lahat ng tatay at sa lahat ng nanay na nagpapakatatay, sa lahat ng tito, tita na nagpapakatatay. Mabuhay po tayong lahat. I love you, Mama Chup Chup.